Ayan, nakauwi na po kami dito sa bahay at magluluto na po kami. Ayan, tuturuan po tayo ni Titay ng magluto ng mga mahihirap na luto. Yung panghandaan. Ayan po. Atay. Ayan. Ayan po, magluluto po tayo ngayon ng igado. Ayan. Kasama natin si Ate Annabelle. Si Titay. Ayan, aka Titay.
Hello po.
Titay, ayan si Titay yung nag-aasikaso na siya. Tuturuan niya po akong magluto ng igado. Kasi hindi po ako marunong magluto ng ganyan. Yung mga mahihirap na luto. Ang kaya ko lang maggisa ng mga gulay, ayan.
Tuturuan natin si Reychelle magluto ng igado para kapag pumupunta siya sa handaan, alam niya yung kinakain niya na masarap. Prepare muna natin. Ako na maghihiwa kasi baka mahiwa yung daliri ni ate. Tuturo ko na lang sa kanya yung proseso, kung paano gagawin, yung sunod-sunod na ano, step by step. Ang talas naman ng kutsilyo.
Ayan. Ayan na po yung mga ingredients. Ayan po yung gagamitin nating oil.
Hoy! May patay ka.
Ito yung gagamitin nating oil. Para healthy.
May spread.
Ayan, may help reduce cholesterol. Ayan. Ayan, ipa-fried muna natin ng half itong atay. Pero naka-ano na yan, naka-marinate na yan sa kalamansi and konting toyo.
Kalamansi, konting toyo.
Ay, ang sarap naman, man.
Ayan, gigisahin na po natin yung bawang sibuyas. Unahin natin yung bawang sibuyas. Aray! Oh, masakit yun ha.
Nangaaway ba?
Naaway ako ng mantika.
Bango na, wala pang karne, mabango na.
Ay, dapat inuna ko muna ito.
Hindi lang, okay lang. Okay lang.
Ano yung pasasama na ito?
Ganda talaga oh.
Oo. Pa-brown-brown na yan. Oh.
Dapat sibuyas muna pala.
Okay lang yan.
Ito pa.
Hello! Tapos, isunod mo na yung sibuyas. Ayan, susunod ang sibuyas.
Ayan, ang bango.
Nag-aaral magluto si ate. Ayan, sama-sama ang karne.
Ayan, susunod na po natin ang karne.
Isa natin.
Wala ko na ito.
Oo, ba, ano naman siya. Halo-halo para
Ayan, haluin po natin para mag-mix-mix. Para mag-mix-mix.
Nabili pa ng ladies bread.
Ladies bread.
Ladies bread.
Kapag ka na.
Reno. Ano? Liver spread.
So, sabi mo, takpan na natin para pagpalambot.
Ayan, tatakpan muna natin. Ayan, nautal na ako.
Babalikan natin after 25 minutes.
Takpan muna natin. Tapos babalikan natin ng ilang oras.
Ayan.
Ayan. Malambot na yung karne at ilalagay na natin tong tomato sauce ni Ethan. <laughs> Para makulay ang buhay. Kaya dito ka na sa akin para kulayan ko yung buhay mo.
Yee!
Yan man.
Sarap! Roel Dodong. Gaano kaya kasarap ang niluluto ni ate?
Siyempre, magaling ang aking tagaturo.
Ano yan eh, papatikim mo kay Dodong.
Ay, nakita dito ngayon.
Oo, patikim mo, sabi mo ikaw nagluto.
Grabe naman yan.
Okay na yan. Mix, mix.
Ayan, i-mix na natin, haluin.
Lagay mo na rin ito.
Lalagay ko na rin.
Liver spread.
No na.
No na.
Ito. Ayan, liver, ano.
Liver spread.
Liver, nautal ako. Liver spread.
Sarap niyan, ate.
Tsaka isusunod ko na to, tita, green peas.
Yes. Green. Ano, may nakalimutan ka ba sa lasa? Sino nakalimutan mo?
Si Dudong nalimutan din.
Ay, hindi ko makakalimutan yun.
Yeah!
Yeah! <laughs> Ano?
Tang eh!
Ayos lang.
Ayos ah, sige.
Medyo maasim.
Oo, yan talaga yung ano ng igado.
Ayan, hihintayin lang po natin ng kaunting oras. Papakuloy lang po natin para
Kunting minuto.
Alat lang ang orasin natin.
dumikit yung ano, yung <laughs> anghang.
3 seconds.
Ayan. Trek. Anong trek? <laughs>
3 seconds! Ganda puti.
Ayan, salamat kay Titay sa pagturo sa atin ng mahirap na pagluto sa igado. Ayan, yung mga hindi naman pala mahirap, sakto lang.
Gano'ng kahirap. Madali lang.
Madali lang.
Madali lang. Kapag may pangluto ka ng ganyan. <laughs>
Madaling magluto basta may pangluto.
Ayan. Shoutout kay Titay. Ayan. Ang ating kusinera girl. Ayan. Salamat kay Titay na laging naandyan. Na, ayan.
Siyempre, dahil sa pagmamahal ko yan kay Reychelle.
Nagiging mama na namin siya ngayon. Ayan. Isa din siya sa
Isha.
<laughs> Isa din siya sa nagiging mama namin ngayon. Ayan. Si Titay ang nagtuturo sa atin ng mga mahihirap na ano.
Mama anytime.
<laughs> Ayan. Thank you so much po.
Thank you. Oh, it's done na.
Ayan na po ang ating adobo.
Kakain na kami.
Ay, adobo.
Sabi mo, kakain na kami.
Igado, ayan, kakain na po kami. Ayan, napakasarap naman ito. Nagkukulo-kulo pa siya.
Ay, mapanood tayo, mapanood.
Ano masasabi niyo sa luto ko? <laughs> Ali,
Hindi makapagsalita.
ano masasabi mo?
Nalimutan ko pangalan ko.
<laughs> Grabe. <laughs> Puta, ano masasabi mo?
Wala na.
Ha?